Maraming pwedeng mangyari, Kathryn at Alden mahigit isang buwan sa Canada, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Nagbunyi ang KathDen at solid fans ni Kathryn Bernardo nang masilayan nila ang aktres sa Vancouver International Airport nitong Miyerkules ng alas tres ng madaling araw sa Canada, Miyerkules ng gabi sa Pilipinas. Umalis ang eroplanong sinakyan ni Kathryn sa Pinas ng trenta y kwatro minuto pasado alas sais ng umaga ng July twenty-four at dumating nga sa Vancouver ng three oh three A M ng July twenty-four. Kung may mga fan na naghatid sa aktres sa Ninoy Aquino International Airport ay may fans at friends din ang aktres na sumalubong sa kanya sa Vancouver Airport. May tarpaulin pang hawak ang mga KathDen Magics Global na based sa Canada, na super abangers talaga sa arrival doon ni Kathryn. Hindi expected ni Kath na marami rin palang fans ang sasalubong sa kanya, pero super happy nga ito at game na game makipik sa kanila. Ang fresh-fresh nga raw ni Kath at parang hindi galing sa mahabang biyahe. Puring-puri rin nila ang kabaitan nito sa mga fan na tulad nila. Nakapag-post na rin Instagram story ang aktres para ipaalam sa followers niya na safe siyang nakarating sa Canada. Hindi kasama ni Kath sa biyahe ang mommy niya, na first time nangyari. Before kasi ay lagi niya itong kasama sa mga shooting, lalo na kapag abroad ang location. Pawang mga taga A B S C B N Film Productions Incorporated ang ka-join niya sa flight. Mababasa nga sa SOCMED ang mga komento ng mga kababayan nating nasa Canada. Super excited sila na nasa bansa na nila ang Asia's phenomenal superstar. Umaasa silang makita si Kathryn, pati si Alden Richards, habang nag-shooting ng Hello, Love, Again, sa Calgary. Sa July twenty-seven ang alis ni Alden sa Pilipinas para samahan ang kanyang leading lady sa principal photography ng I L A, sa Canada, although nakapag-shooting na siya sa Hong Kong with Joross Gamboa at Jeffrey Tam noong June para sa ilang eksena ng kanilang pelikula. Samantala, magre-rest lang daw muna ng ilang oras si Kath at diretso na siya agad sa first shooting niya. Uunahin muna ang kanyang mga eksena habang wala pa ang kapuso actor. Pagdating na pagdating ni Alden ay agad kukunan ang mga eksena nila together. Matagal-tagal nga rin palang magsasama sina Kath at Alden sa Canada. Mahigit isang buwan daw kaya umaasa ang fans na marami ang pwedeng mangyari sa panahon na iyon. May ganun. Yun na. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.